Boruto, Two Blue Vortex, Chapter 27 Spoilers, ang lihim ni Sarada at Sumire, bagong jutsu ni Inojin, at labanan ng Konoha vs Shinju. Matinding chapter na naman mga ka-Boruto fans. Sa wakas, nalaman na natin kung bakit hindi tinamaan ng Omnipotence ni Ada, sina Sarada at Sumire, pati na rin ang bagong jutsu ni Inojin mula sa future. Sabay-sabay nating pag-usapan ang lahat ng nangyari sa Boruto, Two Blue Vortex Chapter 27. Pero bago yan, intro muna tayo.
My shoulder 'cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take
Sa Boruto Two Blue Vortex, Chapter 27, nagsimula agad ang kwento, kung saan natapos ang Chapter 26, hawak-hawak ni Damon sina Sarada at Sumire, matapos mabunyag na hindi sila apektado ng Omnipotence ni Ada. Nagulat si Sumire, pero nilinaw ni Ada na hindi niya layuning saktan ang dalawa, curious lang siya kung bakit ganoon. At dito na nga inamin ni Ada ang katotohanan. Hindi sila apektado dahil sinadya niyang i-exclude sina Sarada at Sumire mula sa kanyang jutsu. Ito ay dahil, sa kaibuturan ng kanyang isip, gusto niyang maging tunay na kaibigan ang dalawa, kahit kapalit pa nito ang sariling buhay niya. Samantala, sa kabilang banda, makikita sina Boruto, Kashin Koji, Inojin, at Shikamaru na nag-uusap tungkol sa kakayahan ng isang bagong karakter, na si Mamushi, na may kakayahang hatiin ang sarili ng walang limitasyon. Ang twist, lahat ng hati niya ay kasing lakas ng orihinal, pero kapag nasira ang mata ng kahit isa sa kanila, mawawala ang kanyang kakayahan. Kasunod nito, tinuturuan ni Boruto at Koji si Inojin ng isang bagong jutsu, isang teknik na dapat sana ay matutunan niya pa sa future, matapos mamatay si Himawari. Ngunit dahil gusto nilang baguhin ang kapalaran, tinuturuan na nila si Inojin ngayon pa lang. Sa kabilang eksena naman, nagkaharap sina Kawaki at Amado. Pilit na pinapaamin ni Kawaki si Amado tungkol sa mga Shinju, ngunit tumanggi ito dahil ayaw niyang mapahamak si Kawaki. Tanging si Kawaki na lang kasi ang pag-asa niyang maibalik ang kanyang anak. Dahil dito, nagalit si Kawaki at sinakal si Amado sa tindi ng emosyon.
Samantala, sa Land of Fire, iniimbestigahan ng feudal lord si Konohamaru, habang nanganganib naman ang posisyon ni Shikamaru bilang Hokage. Pinipilit ni Konohamaru na itago ang katotohanan tungkol sa pagtakas ni Boruto mula sa pagkakaaresto, habang lihim na nakikipag-ugnayan sa kanya si Shikamaru upang mapahaba pa ang kanyang termino bilang Hokage, para tulungan sina Boruto at ang buong Konoha laban sa paparating na gyera kontra mga Shinju. Mukhang malapit na ang matinding bakbakan sa pagitan ng Konoha at ng mga Shinju, kasabay ng internal conflict sa mismong Land of Fire. Siguradong magiging epic ang susunod na mga kabanata. Abangan ang susunod na episode sa mga susunod na araw, mga ka-anime.